Bilang pagsisimula ho ng paggunita natin ng Holy Week din sa bayan ng Ibaan ay uh, sa ikalawang pagkakataon o sa ikalawang taon po ay sinagawa itong ating uh, Lenten Exhibit kung saan naka-feature po dito sa Formation Center yung mga images na nasa pangangalaga ho ng ating mga kamareros. Sa atin hong bilang ay nasa tatlumpu't lima o anim na images po yung nandito at sentro po ng ating uh, exhibit dito ay ito pong ating uh, Senyor, ang ating Santo Entierro, at napapaligiran po sila ng mga imahe po ng uh, mga Maria. So tulad po nito, uh, Santa Maria, ina ni San Juan Marcos. Nandiyan din po si uh, Santa Salome, ina ni San Tiago at Juan. Nandun po sa medyo likod niya si San Juan Evangelista. Ito po nasa gitna ay si Mater uh, Dolorosa. At uh, yun po naman ay si Maria Magdalena, Santa Veronica. Nandito din po si Santa Juana de Cusa mula po sa pamilya de Castro. Dito po sa gilid dito ay nandito ang napakaraming images po, no? Siyempre ito po yung uh, The Last Supper mula po sa Claveria family. So kompleto po yan, The Last Supper, kasama po ang labindalawang apostoles. Dito naman po sa gilid, nandiyan po si Santa Maria de Betania. Nandiyan naman din po si uh, San Lazaro de Betania, uh, Santa Marta de Betania, San Cleopas de Emmaus mula po sa pamilya Semira, Santa Maria Jacobe, San Jose Arimatea, uh, San Nicodemo, at ang uh, La Pieta, mula naman po ito sa pamilya de Castro Caringal. Ito ang isa sa mga iconic na nakita natin last year. Actually, marami po mga bago na napasama dito at halos nakukumpleto na po yung mga karakter ng uh, buhay ni Jesus. Uh, nandito rin po yung uh, Kalbaryo, ang uh, pagkakapako po kay Jesus. Ang ikatlong pagkakadapa na kung tawagin ay Tres Caidas, mula naman po ito sa pangalaga yung ating uh, usual na napupuntahan kina Mang Mael. Tres Caidas. Ang pagpapasa ng krus, Jesus Nazareno, ang pagpapasa ng krus ni Jesus, at ang uh, Jesus Nazareno abrasado a la cruz. Ah, so ito po yung pagtanggap ni Jesus sa krus. At uh, ito rin po, meron pa tayo ditong isa pa, marami pa. Ito naman ay Jesus de la Columna. Sa ano ba to? Uh, scourging, scourging in the pillar. At uh, nandito po yung Agony in the Garden, La Jumenta, At yung La Despedida. So correct me if I'm wrong, ano? So, ah, so ito nga pala yung uh, matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. So nandito po iyan sa Formation Center sa Parokya po ni Santiago sa Ibaan, Batangas, at mananatili po ang mga uh, imahe na ito, ang ating mga nakadisplay nito hanggang Palaspas, hanggang uh, Palaspas, Linggo ng Palaspas. So bisita po kayo dito at makilala po natin ang ating mga images na nandito. San Pedro Apostol. Ito po, San Pedro Apostol. San Andres, mula sa pamilya Duque. Apostol Santiago El Mayor. Mula po yan sa pamilya de Castro at Caringal. At San Felipe Apostol. San Felipe, San Felipe Apostol. At San Bartolome. Ito yung aming uh, patron saint sa Barangay Munting Tubig, San Bartolome. So kapag Holy Week, eh, din nakikita natin na ipinoprosesyon itong mga images na ito. Ito ho ang uh, pinakapundasyon, sabihin natin na pundasyon ng uh, pananampalataya ng majority, sabihin natin dito po sa bayan ng Ibaan. Uh, alinman sa Biyernes Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo, Linggo ng Pagkabuhay. So alinman po dyan sa mga images na yan ang sinasama. Depende po kung ano yung story na naganap during that day, ay uh, yun po yung mga images na kasama natin dito. So punta na ako kay Dine at uh, kilalanin ang mga pundasyon at naging karakter sa pananampalataya ng ating mga kababayan po dito sa bayan ng Ibaan. So yung pong ating formation center na sinasabi na pinaglalagakan po ng ating mga images, uh, ito na po yun, nasa tabi lamang po siya ng ating simbahan. Makita nyo itong tarpaulin na to, Daan Tungo sa Pag-asa, a Lenten Exhibit. Punta na po kay Dine at uh, muli palakasin ng pananampalataya.